Ang paggamit ng boga, improvised na noisemaker, ay isang popular na tradisyon tuwing Pasko at Bagong Taon, lalo na sa mga lugar sa Pilipinas.
Para maggana. Ilang spray yan? Lima.
Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang paggawa at paggamit nito ay may mga panganib at ang ilang uri nito ay maaaring ilegal depende sa lokal na batas.
Tapos, shake shake mo.
Kung gusto mong magpaputok ng boga, narito ang karaniwang paraan.
Bakit kailangan i-shake? Para mag
Mga kailangang kagamitan. one. P V C pipe, karaniwang ginagamit bilang bariles ng boga. two. Lighter o electronic igniter para sa pagsindi.
Ouch! Kalakas.
three. Denatured alcohol o butane gas bilang gasolina. four. Tela o basahan para sa pagpriming ng gasolina.
Lapa.
Hakbang. one. Pagbuo ng boga. Gumamit ng P V C pipe na may tamang haba, karaniwang one o two metro. Siguraduhin nakakabit ito ng maayos sa base na may hawakan para sa stability. Ilagay ang lighter o igniter sa isang dulo ng pipe malapit sa base.
Yan, dito malayo sa mga kabahayan, no?
two.
Ay na isa oh.
Paghahanda ng gasolina.
Kami lang dito.
Ibuhos ang kaunting denatured alcohol o butane gas sa loob ng pipe.
Minahanap ako.
Huwag maglagay ng sobra dahil maaaring magdulot ito ng mas malakas na pagsabog kaysa sa inaasahan.
Sarisa. Ilaw yan. Bulok na yan. Pula. Hindi. May hinog-hinog yan.
Peer pagsindi.
Pating daw.
Siguraduhin walang tao sa harap ng boga at ang pipe ay nakatutok sa ligtas na direksyon.
Tikman mo.
Pindutin ang lighter o igniter para sindihan ang gasolina.
Oh! Para maggana.
Magdudulot ito ng malakas na tunog. Paalala.
Ilang spray yan? Lima.
Kaligtasan. Gumamit ng boga sa bukas na lugar at malayo sa mga tao, hayop, ay mga bagay na madaling masunog. Legalidad, I-check. Ang lokal na batas tungkol sa paggamit ng mga improvised noisemakers. Sa maraming lugar, ipinagbabawal ang boga dahil sa panganib nito.
Tapos, shake shake mo. Bakit kailangan i-shake?
Alternatibo. Kung maaari, gumamit na lamang ng mas ligtas na alternatibo tulad ng torotot o mga ilaw pang fireworks.
Para mag
Laging unahin ang kaligtasan at sumunod sa mga regulasyon sa inyong lugar.
Ouch! Kalakas.
Lapa.
Ouch! Yan, dito malayo sa mga kabahayan, no?
Ay na isa oh.
Kami lang dito.
Si Dayang! Minahanap ako. Ano yan? Sarisa. Hilaw yan. Bulok na yan. Pula. May hinog-hinog yan.
Hindi.
Pating daw. Yeah! Tikman mo.
Oh!